Ayan, lagi silang gumaganyan pag ano, may times lang gumaganyan. Ano kaya ibig sabihin niya? Ano to? Um, may bad meaning ba or good meaning? Ano kaya ibig sabihin pag gumaganyan yung mga alaga mong pusa? Hindi ko pa kasi, ano, para siyang <laughs> nagmamassage. Ang cute-cute niya. Ang cute-cute. Ang cute niya kasi. Sila lahat gumaganon sila pag nandito ako minsan. Ano yung ginagawa nila? So, to those who have idea about it is di sure naman kung anong ibig sabihin pag gumaganon yung alaga mong pusa. Yan oh. Tapos minsan ginaganyan ko siya kasi parang ang sarap niya. Parang minamassage niya ako. Ayun naman. For the hinto naman ang pet.